Napabalikwas siya mula sa kanyang pagkakahiga. Butlig-butlig ang kanyang pawis sa noo. Rumehistro sa kanyang mukha ang labis na pagkatakot. Habol niya ang kanyang paghinga. Nagmamadaling pumasok ng kanyang silid ang kanyang lolo. Nataranta ito. Agad na lumapit ang kanyang lolo Emong sa kanya at buong pag-aalalang hinawakan ang kanyang palad at hinagot ang kanyang likod. Bakit, apo? Anong nangyari? Tanong ng kanyang lolo. Nanaginip po ako, lolo. Pero okay na po ako. Mabuti't nagising ka. Kundi, baka may masamang nangyari sa'yo. Nasabi yon ng matanda dahil sa bangungot namatay ang tatay ni Rosina. Nag-aalala si Lolo Emong na baka ganun din ang mangyari sa kanyang apo. Ano bang napanaginipan mo, Rosina? Napatingin lang si Rosina sa kanyang lolo. Hindi niya alam kung dapat pa ba niyang sabihin ang laman ng kanyang panaginip. Apo, magsalita ka. Ano bang napanaginipan mo? At bakit ka sumigaw? Tanong ng kanyang lolo na nakatingin sa apo. Ah, wala po. Ah, kung ano lang. Siguro po dahil sa binasa kong horror pocketbook, pagsisinungaling ni Rosina. Pero hindi yun ang tunay na laman ng kanyang panaginip. Gusto niyang sarilinin na lamang kung ano man ang laman ng kanyang panaginip. Gusto niyang sarilinin na lamang kung ano man ang kanyang panaginip. Dahil pakiwari niya, totoong totoo yun. Ang mga nangyari sa kanyang panaginip ay tila ba naganap na. Wala nga lang mukha ang mga karakter na naroon sa kanyang panaginip. Pero kilala niya ang mga ito at pakiramdam niya, meron siyang kaugnayan sa mga ito. Bahagi siya ng mga taong naroon sa kanyang panaginip. Matulog ka na uli, apo. Makabubuting bumago ka ng pwesto sa pagkakahiga para hindi ka na muli managinip ng masama. At iniwan na siya ng kanyang lolo. Ipininid na nito ang pinto ng silid ng apo. Mag-iisang linggo pa lang si Rosina sa malaking bahay na tinutuluyan niya. Galing siya sa Maynila at doon nagtatrabaho. Umuwi siya ng probinsya para makasama ang kanyang lolo at doon na ito pumirme dahil nag-aalala siya sa kalagayan ng kanyang lolo Emong. Luma na ang bahay na kanilang tinutuluyan. Pag-aari ito ng mga Villamayor na nasa ibang bansa na at doon naninirahan.
Ang kanyang lolo Emong na dating nanilbihan sa pamilya Villamayor ang siyang pinagkatiwalaang mangalaga ng mga yon. Kasama niya sa bahay ang kanyang lolo Emong at Lola Benilda na wala na dahil namatay ito sa sakit. Ang kanyang lolo at lola ang nagpalaki sa kanya. Ngayon ay nagbalik siya ng probinsya dahil nga matanda na ang kanyang lolo Emong at nag-iisa na rin ito. Walang ibang kakalinga sa kanyang lolo kundi siya. Kaya minarapat niyang manatili na sa probinsya at doon na lang humanap ng ibang trabaho. Kailan mo ba balak humanap ng trabaho, Apo? Gusto mo bang kausapin ko si Godofredo para matulungan ka? Sa sunod na linggo po ako hahanap ng trabaho, Lolo. Ikaw ang bahala. Ang gusto ko po, Lolo, ay linisin mo na itong buong bahay dahil mukhang napabayaan na. Ikaw ang bahala, Apo. Pagkatapos mag-almusal ang maglolo, ay inumpisahan na ni Rosina ang paglilinis sa bahay. Una niyang pinuntahan ang kusina at niligpit ang mga kalat doon. At sunod niyang pinuntahan ay ang bodega kung saan lagayan ng mga lumang gamit ng mga sirana. Doon nakatambak ang mga gamit na hindi na napakikinabangan. Hindi ito magawang ibenta ng kanyang lolo dahil baka hanapin ng may-ari. Pumasok sa loob ng bodega na nasa ibaba ng bahay si Rosina. Maraming sapot ng gagamba ang salasalabat na nakahambalang, maging ang mga lumang gamit na nakatambak doon. Ipinasok ni Rosina sa loob ng bodega ang sirang gamit na kanyang dinala. Hindi na muna siya lumabas ng bodega. Isang lumang bangkito ang nakita niya roon. Pinagpagan niya yon ng alikabok at naupo siya. Matagal ding panahon na nawala siya sa lumang bahay. At habang iginagala niya ang kanyang paningin, napadako ang kanyang mga mata sa isang tila kahoy na natatakpan ng maruming tela. Nilapitan niya ito at isang luma at may kalakihang baul iyon. Antigo ito at yari sa isang uri ng kahoy. Wala man lang itong kain ng anay kaya buong buo pa rin. Ang ipinagtataka ni Rosina, eh bakit napapaikutan ito ng kadenang bakal na kinakalawang na? Nakagapos ito na tila ba may kung anong bagay o hayop na maaaring kumawala mula sa loob nito.
Subalit, palaisipan sa kanya kung paano niya magagawang buksan ang baul. E yung nakapulupot dito ang kadena. Palako lang ang maaaring makapatid sa kadenang nakapulupot dito. Subalit, natuwa siya nang makita na hindi naman pala nakalak ang kandado ng kadena, kundi nakaikot lang ito sa katawan ng baul. Nahirapan siyang alisin ang kadena na nakapalupot sa baul. Medyo matigas na ang kandado dahil sa kalawang. Nahirapan man siyang alisin ang kandado, subalit pinagtiyagaan niya yon. Bigla siyang nakaramdam ng kaluskos sa isang bahagi ng bodega habang hawak ang baul na noon ay plano ng buksan. Kasunod ang pagbagsak ng kung anong bagay na nagdulot ng ingay. Nakadama siya ng malakas na kaba sa kanyang dibdib at bigla siyang napatayo sabay sigaw sa pagkagulat. Bakit, Apo? Anong nangyari? Akala ko ba'y sanay ka na rito? Bakit parang may kinatatakutan ka? Tanong ni Lolo Emong. Buong pag-aalalang tanong ni Lolo Emong na agad nagtungo roon dahil sa lakas ng sigaw ng kanyang apo. Ano bang nakita mo rito sa loob at sumigaw ka? Hindi agad nakasagot si Rosina. Hawak nito ang kanyang dibdib sa malakas na kaba. Bigla kasing lumitaw ang isang malaking daga, Lolo, at dinambahan ako. Akala ko kung ano nang nangyari sa'yo. Natatawang sabi ng kanyang Lolo Emong. Alam mo bang ang dagang iyon ang siyang bantay dito sa loob ng bodega? Ginugulat talaga nila ang sinumang ibig makialam sa mga nakatambak dito. Napangiti lang si Rosina sa sinabi ng kanyang lolo. Alam niya na nagbibiro ito. Pero alam din ng kanyang lolo na may nais pakialaman si Rosina sa loob ng bodega. Kaya tama ang sinabi ng kanyang lolo. Pero hindi na niya aaminin kung ano yon. Lumabas na sila ng kanyang lolo sa loob ng bodega. Subalit, ang isipan ni Rosina ay nasa loob pa rin ng bodega. Nasa isipan niya kung ano ang laman ng baol na kanyang nakita. Tutuklasin niya kung anong meron ito, sabi ng isipan niya. Umuwi si Rosina sa kanyang Lolo Emong ay regular ang pagsama niya rito upang magpakonsulta ang matanda sa bayan. Ayaw niya na tuluyang lumala ang sakit ng kanyang minamahal na lolo.
Inabot na sila ng takip silim mula sa center na kanilang pinuntahan. Madilim na pero papauwi pa lamang ang dalawa. Pagkagaling mula sa ospital, nagtuloy pa sila sa isang kaibigan ng kanyang Lolo Emong na kilala ng mayor upang magpatulong na maipasok si Rosina ng trabaho sa munisipyo. Lolo, hindi ko kayo merong... Naku. Nahulaan ng matanda ang ibig sabihin ni Rosina. Apo, napakaaga pa naman kung meron man. Pasado alas sais pa lamang ng gabi. Aba, hindi naman siya makapaghintay na sumapit ang alas dose. Ang lolo talaga, nagawa pa niyang magbiro. Kinikilabutan na nga ako eh. Eh, ikaw namang bata ka, eh masyado kang nervyosa. Wala kang dapat ikatakot sa multo. Eh, hindi yun pumapatay ng tao. Sa buhay ka dapat matakot. Pero, teka ulo, bakit nga ho ba nagkaroon ng ilaw dyan sa bahay? Gayong patay naman ang mga yan ang iwan natin kanina. Eh, kaya nga nagtataka rin ako. Malamang, may kung sino mang nakapasok dyan. Baka masamang tao. Napakaaga naman yatang mag-akyat bahay ng taong yun. Ang mabuti pa, alamin natin kung sino ang walang yang nasa loob. Malamang kanina pa yan nandyan. Akala niya siguro, hindi tayo uuwi, kaya maagang umatake. Sinamantala niya yung pagkakataon, pero nagkakamali siya. Sa gawing likuran ng bahay, dumiretso ang maglolo. Pinihit ng matanda ang siradura ng pintuan. Hindi yun nakalak. Nagawa ngang makapasok ng bahay ang kung sino man. Sanay marahil ito sa ganoong gawain, kaya walang hirap na nabuksan ng pintuan. Marahang pumasok ang dalawa. Wala sa kusina ang taong nakapasok sa loob ng bahay. Pero malakas ang pakiramdam ni Emong na nasa loob pa rin ito. Pakuble-kuble ang dalawa habang pumapasok sa loob ng bahay. Nang makarinig sila ng yabag. Ibig sabihin, naroon pa nga ang taong yon. Galing sa sala ang mga yabag. Nagkatinginan ang maglolo. May naisip silang plano. Kailangan nilang mahuli ang walang yang yon na nangahas pumasok ng bahay.
Lolo Emong, ako na pang bahala. Kaya ko ito. Pagtatapang-tapangan ni Rosina kung sa multo ay naduduwag siya, pero hindi sa taong nanloob sa kanilang bahay. Anong gagawin mo, Apo? Tiyak, mawawalan siya ng malay sa gagawin ko, Lolo Emong. Dahan-dahang nilapitan ni Rosina ang isang may kahabaang kahoy na nasa isang sulok ng kusina, habang nakamasid lamang ang matanda. Hinawakan ng dalaga ang kahoy. Nakayuko at patingkayad na lumapit ito sa sala. Naroon nga ang lalaking nangahas na pumasok at kampanteng nakaupo sa sopangyari sa kahoy. Nakataas pa ang mga paa nito na akala mo'y pagmamay-ari niya ang kabahayan. Aba, ang walang hiyang to. Sarap ng pagkakaupo. Akala mo, siya ang may-ari nitong bahay. Bulong ni Rosina sa kanyang sarili. Mabilis ang sumunod na mga pangyayari. Agad na nakalapit ang dalaga sa nakatalikod na lalaki. Pikit matang ilang ulit na ipinukpok ang hawak na kahoy sa likuran ng lalaking nakaupo. Bagsak ang kaawa-awang biktima. Nawalan ito ng malay dahil sa paghinto ng kalabog. Pumasok naman si Lolo Emong. Buo ang pag-asa at pagtitiwala na nagawa na nga ni Rosina ang plano nito. Padapang nakalugmok sa sahig ang lalaki. Sabi ko sa'yo, Lolo Emong, kayang-kaya ko ito eh. Pagmamalaki ni Rosina. Napatingin ang matanda sa lalaking nakadapa sa sahig. Teka po, hindi yata mukhang mandarambong ang taong ito. Parang bihis na bihis at napakaganda ng kutis. Mistiso pa. Lolo, sa panahon ho ngayon, wala na sa itsura ang pagiging masama ng isang tao. Minsan nga, mukhang inosente at malaanghel pa. Pero masamang tao pala. At dahil nagtataka si Lolo Emong, itinihaya niya ang lalaking nakasubsob sa sahig. Mistiso nga ito. At kung susuriin, hindi mapagkakamalang masamang tao. Ha? Mabaging langit! Iyon ang tanging nasambit ng matanda dahil hindi siya makapaniwala sa nakita. Bakit, Lolo Emong?
Namukhaan ng kanyang lolo ang lalaki.
Lo, kilala niyo po ba siya?
Nataranta ang matanda. Tulungan mo ako, Rosina. Buhatin natin siya. Hindi siya masamang tao. Ganun na lang ang pagtataka ni Rosina sa sinabi ng kanyang lolo. Sino nga ba ang lalaking yon na nangahas pumasok sa loob ng bahay? Titig na titig si Rosina sa mukha ni Ferdy. Iyon ang lalaking inabutan nila sa loob ng bahay. Mula pa nang ihiga ni Lolo Emong ang binata sa kama, pinagmasdan na siya ni Rosina. Tiningnan niya ang maamong mukha ng mistisong binata na noo'y walang malay. May tuwa siyang naramdaman sa kanyang puso habang nakamasid sa mukha ng lalaki. Nakaupo naman sa gilid ng kama si Lolo Emong. Samantalang si Rosina ay nakatayo sa kanyang tabi.
Marahang gumalaw ang ulo ni Ferdy at umuungol pa ito. Lolo Emong, nagkakamalay na ho siya.
Bulalas ng dalaga. Kumuha ka ng malamig na tubig apo. Tiyak iinom siya kapag tuluyang nagkamalay na.
Sumunod si Rosina. Lumabas ito ng silid. Ganap namang nagkamalay ang binata. Marahang iminulat ang mga mata. Lolo Emong? Ako nga ito, Ferdy. Ano bang nangyari? Bakit ako nakahiga dito sa ibabaw ng kama? Saka sakit-sakit ng ulo ko.
Pagpasensya mo na ang nangyari. Napagkamalan ka kasi namin na masamang tao.
Pasensya na rin kayo sa akin, Lolo Emong. Basta na lang kasi ako pumasok dito sa loob. Hindi ko na kayo nagawang hintayin pa.
Paano ka nga pala nakapasok? Tanong ni Lolo Emong.
Basta ko na lang nabuksan, mahirap ang pagkakalak.
Ay, siya nga pala. Bakit hindi ka man lang sumulat na magbabalik bayan ka pala?
Para po maging sorpresa, Lolo Emong. Mabuti pa pala, kilala niyo pa ako. Samantalang nasa elementary pa ako nung huli tayo nagkita.
Paano na hindi kita makikilala? Eh, kamukhang kamukha ka ng papa mong si Artemio. Ay siya nga pala, eh bakit biglang bigla yata ang pag-uwi mo? At saka, kumusta ng mga magulang mo?
Eh, mabuti naman po sila.
Lumapit si Rosina habang nag-uusap si Lolo Emong at Ferdy. Dala nito ang tubig at iniabot sa binata.
Samantalang umiinom ng tubig si Ferdy, pinagmamasdan ni Rosina ang binata. Napatitig din ang binata kay Rosina. Ang mga titig ng binata ay naghatid ng pagkaaswa sa dalaga. Pakiramdam ni Rosina ay naiinitan siya at hindi naman niya ganap na maintindihan yun. Kakaiba kasi ang pagkakatitig ni Ferdy. Hindi niya maipaliwanag ang kanyang nararamdaman. Bagamat may estrangherong damdamin siyang nadarama sa mga titig ni Ferdy. Pagkatapos uminom, ibinalik ni Ferdy kay Rosina ang baso.
Ah, Lo, ilalagay ko lang po sa kusina itong baso. Eh, diyan na po muna kayo.
Ay, sige po.
Ah, Lolo Emong, siya po ba si Rosina, apo niyo?
Oo, Ferdy. Mabuti naman pala at natatandaan mo pa. Sagot ni Lolo Emong.
Bata pa rin ho ako nung huli ko siya nakita.
Ang totoo, Ferdy, eh, isang linggo pa lang dito si Rosina. Kararating lang niya mula sa Manila. Eh, doon kasi siya nagtatrabaho. Pero ngayon, eh, mamamalagi na siya rito para may kasama ako.
<laughs> Napakabait po pala ng apo niyo.
Wala na rin kasi akong ibang makakasama rito dahil matagal nang patay ang asawa ko.
Wala pa rin hong ipinagbago itong bahay, Lolo Emong. Kahit luma na, mukha pa rin matibay.
Alam mo, hindi ko pwedeng pabayaan ito. Nililinisan ko at ipinaayos ang mga bagay na nasisira.
Kaya nga ho, nagpapasalamat kami sa inyo dahil inaalagaan niyo itong bahay namin.
Pero ang alam ko, hindi talaga ito sa mga lolo mo, Ferdy. Hindi sila ang nagpatayo nito, kundi nabili rin lang sa isang kaibigan.
Eh, yun din ang kwento sa akin ni Papa. Kaya nga ho, sa pag-uwi ko nito, eh ang gusto niya ipagbili na.
Biglang nalungkot si Lolo Emong sa kanyang narinig.
Pero huwag po kayong mag-alala. Pwede namang magbago pa ang isip ni Papa. Kaya huwag po kayong malungkot. Ako ang bahala sa inyo.
Sana naman ho, Lolo Emong, hindi ipagbili itong bahay. Dahil paano na ho tayo kapag naipagbili ito? Saan tayo titira?
Apo, siguro naman eh, hindi tayo pababayaan ni Perdi. Saka may sinabi siya sa atin, di ba? Siya ang bahala sa ating dalawa. Eh siguro, hindi pa rin niya ipagbibili itong bahay. Maaari namang sabihin niya yun sa kanyang papa.
Sana nga po, Lolo Emong, dahil mahihirapan ho tayo na humanap ng malilipatan. Saka, Lolo, parang ayaw ko na hong umalis sa lugar na ito.
Ako man na po, dahil dito na ako tumanda.
Saka pakiramdam ko po, Lolo Emong, nagkaroon ng malaking bahagi sa buhay ko ang bahay nito.
Napakunot ang noo ni Lolo Emong sa sinabi ni Rosina. Ano bang sinasabi mo, Rosina? Paano magkakaroon ng malaking bahagi sa iyong pagkatao ang bahay na ito? Abay kung magsalita ka, para bang matagal ka nang nabuhay dito sa mundo.
Eh, pakiramdam ko lang ho yun, Lolo Emong. Para bang pamilyar sa akin ang bawat sulok ng bahay na ito.
Eh, siguro, dahil bata ka pa, eh dito ka na nanirahan. Dahil kami nga ng lola mo ang nagpalaki sa'yo.
Eh, higit pa doon, Lolo. Ang ibig kong sabihin, mas matagal na akong nanirahan sa bahay na ito.
Nako, Manong, tumigil ka na sa kahibangan mo. Itong batang ito, epekto siguro yan ng ginagawa mong pagbabasa ng mga libro. Saka, kung ano-ano ang napapanaginipan mo. Totoo ang tinura ni Rosina dahil para sa kanya, matagal na panahon na siyang nanirahan sa lumang bahay na iyon. At hindi niya maipaliwanag kung bakit tila pamilyar sa kanya ang bawat bahagi ng lumang bahay. May kaugnayan na kaya sa pagkatao ni Rosina ang bahay na yun? At ano ang kinalaman ni Perdi sa kanyang buhay?